Kaya hindi ako nag-video ngayon, kaya na. Dahil mahirap ng daan yun, madulas. Kagaya nito, madulas. Kailangan dandahan lang po ang lakad. Kaya yung nagpapaguide sa akin, hindi ko dinadaan sa mga ganito. Kasi mahirap na kami, sanay na kami dito dumadaan pag nag-ayos ng tubig. Putik kasi ito eh. Bago yan, ilog na po yan dyan. Mamaya makikita po ninyo. Bibidyoan ko po para makita po ninyo kung gaano kalalim. <clears throat> Kagaya niyan, oh. Hindi ka basta-basta ang humakbang dito ng pabilis-bilis. Lalo pa kagabi, umulan. Kaya dandahan po ang lakad namin. Ayan, kagaya niyan, putik. Ingat lang po kami. Ayan po. Makikita po niyo yung pinaka malalim po dito. Kaya hindi ko dinaan si Puging Kabalyero dito, baka mamaya mahirapan. Ito po, daan namin, oh. Yan. Ayan po. Oh. Oh. Hawak lang, ang hawakan mo dito, hose lang, ganito. Hose lang lahat po yan. Yun ang hawakan mo dito. Yan po. Gaano kalalim po yan, guys, oh. Yan, oh. Yun ang ilog na yan, oh. Yan. Yan. Yan, gaano kalalim yan. Dito kami nadaan. Salamat po.